At ito na nga yung ating bagong merch na available na ngayon. O sa ToyCon sa June 13 to 15 sa SMX MOA. Ang ating Pugad Baboy chess set. Ito, box gawa ng MNL. Ganda. Bubuksan ko, pakita natin sa inyo kung ano yung nasa loob. So ito, meron siyang acrylic cover na clear. Clear siya. Tapos may foam para takpan yung ating chessboard. Yan. Inukit siya ng mga taga-Paete, yung Pugad Baboy. Ating chessboard, gawa sa kahoy. At sa loob ng pangalawang foam, makikita yung chess pieces. Okay, labas natin. Yan. Yan ang ating chess set. Yan. Pakita ko ngayon kung gusto niyo i-display ng hindi tinatanggal sa box. May mga options kayo, pakita ko sa inyo. Ngayon, kung babalik niyo siya sa box, may dalawang option kayo. Either yung kagaya nga nito, na malinis, nakikita yung acrylic na cover niya. Kung gusto niyo, signan ko yan. Or, pwede niyong ilagay na nakikita. Ito muna, no, yung unang foam. Pwede niyong gawin na nakikita yung board. Yan. Para makita yung Pugad Baboy. Yan. Yan. Kita niyo yung box. So, pwede rin, ano, kung gusto niyo i-display ng nakalagay yung mga pieces, pwede rin tanggalin niyo na lang yung acrylic na cover. So, may patungan pa kayo ng ano, para sa kama. May Pugad Baboy na patungan pa siya. Yan. Yan, sa chess set na to, makikita nyo yung pagkakaiba.
Nung unang version ng chess set, yung nasa first row. Yan. Polyester resin yan. At sa susunod na row, ito, 3D printed na. Yan. Yan ang ating bagong chess set. At syempre, available pa rin tong pencil holder. Glow in the dark, meron yung mga special na kulay. Yung ating Rolex holder featuring Thomas and Barbie. Eto, niluluto pa lang namin tong si Dobermax eh. So, magiging available din yan. At ito na nga ang chess set. Yan ang merch na makikita nyo, na available na ngayon or makikita nyo sa ToyCon sa darating na June at sa PICOF. Yan. Philippine International Comics Festival. Alright.